Where we going? We're going to Taguig! With Kuya Janjan, Tito Junjun, and Mami Mimita. Saan na si Mama Mimita? Asan ayor? Ayan, hatid kami nila John John sa Taguig kasi mamayang gabi ang aming biyahe for Aurora, Quezon. We're gonna spend their holiday with Mama. Ang bata batuts. Pasalon yarn. Kasi, ay wag ka pala lilingon. <laughs> Bagong pumunta ng Taguig, papasalon mo na ang bata. Papanil polish pa daw yan siya. Diyos ko, 7 years old. As usual, ang favorite naman namin talaga naman ay huminto dito sa mga gasoline station para maghanap ng mga kakainan. Ayan.
Are we gonna go drive home?
Yes. Dito kami mag-eat sa KFC kasi baka iba yung KFC dito.
And we're gonna Drive through, drive through.
Pero drive-thru lang kami. Drive-thru ba, baby?
Yeah, and then we're gonna eat here.
Dami dito, oo. Mamili ka, oh.
We're gonna eat here.
Saan kayo pupunta? We're here in Upper Bicutan, Taguig, yeah. Inutusan kami mamalengke. Pambili ng tinola. Tapos kung ano-ano mga bibili namin. Sige na, bye. Baka maano to eh, alam niyo na. Ay, saan kayo pupunta? Sagot!
Aurora.
Aurora Quezon. Yes, where you going? To Mamay? Bye-bye, Oreo! See you next time!
Oh, nalapastangan na po sa
<laughs> Kami ay lalargay na. Nasaan ang ating Mercedes-Benz? Ay, ito pala sa gilid. <laughs> See you, Aurora Quezon, later. <laughs> Pasalubong. Hi, Kenzo! Happy birthday, Kenzo! Happy birthday, Kenzo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kenzo! Nag-stop over muna kami dito sa kita ng puwet namin eh. Naglugaw pa sila, ayan. Lugaw. See.
Meron din ba si Ali?
Si Kenzo. Kenzo! Eh. <laughs> Good morning, Mulanay! Isang bayan to go and we're gonna reach the Aurora, San Francisco. Andito na kami sa bayan ng San Francisco, Quezon. Welcome to San Francisco, Quezon! We reached San Francisco, Quezon. Ayan, thank you God for bringing us here safe and sound. Sakay na, ala, ang alikabok ng sasakyan. Kamusta naman? Sakay na ulit kami. Kasi papunta na kami dun sa bayan. Ayan na yung Mercedes ni Mama, oh. Masaya ba yung pag ano nyo dyan? Nature tripping.
And ayun na nga, sample pa lang yan, Diyos ko. Pag siya na talaga yung kumanta, hindi na talaga kami makakakanta ng normal. Eh, siya yung nag-umpisa. Kaya wala na, siya na lang talaga yung kakanta sa buong panahon. Anyway, masaya kami dyan kasi, ayan nga, nagkita-kita kami magpipinsan. Hindi naman namin ini-expect or plinano. Sabi nga nila, mas maganda pa yung hindi pinaplano kasi natutuloy. Sila yung mga pinsan ko sa mother side, ang wala lang dyan si Nelby at saka yung namayapa namin pinsan na si Tabong.
Dramatic entrance yan!
And dito busy kami mag-prepare ng birthday ni Kenzo. Sakto kasi nung dumating kami December 22, birthday din ni Kenzo. Nagde-decor kami ng simple lang kasi since wala naman kami mga gamit, so mano-mano lang lahat ng yan. O diba, December 22 pa lang may handaan na kami, bongga.
Ready na sila! <laughs> Ready na yung mga bata. <laughs> Pag-games muna tayo! Putukan! Happy, happy, happy birthday! Yay! Happy birthday!
Kasi may background song kami, baka makopyright na naman ako. So tinatanong ko nga sila dyan kung kamusta naman ang mga buhay-buhay nila. Ilang taon na kami hindi nagkita-kita. Pero anyway, kahit na matagal kaming hindi nagkita-kita, eh talaga namang close pa rin kami kasi ganun kami pinalaki ng mga nanay namin. And ayan nga si Kuya Aris nandyan din sa may taas. Isa sa pinaka-close kong pinsan na lalaki sa mother side. During that time, we're so busy assisting visitors. Ang dami kasi mga bata. Dami namin pinaagaw. Ang saya ng mga bata.
Guys, I have to go up there. Yan sa may daanan talaga yan eh. Yan eh yung flat surface. Para makasend ako ng mga MM ko. Ayan. Ayan. As ito bahay nila mama. Ayan, dito nag-birthday si Kenzo kanina. Ayan. <laughs> Hindi ako makagalaw dito. Nakatayo lang ako. Steady lang ako dito. Kasi hindi takot ako. Kaya sorry na kung hindi ako makareply and everything. Okay? I'm in a bundok. Good morning! It's another day here in San Francisco. Ang sarap ng hangin dito sa probinsya. Ano, ang lamig, malamig-lamig yung hangin. White one. Pero mamayang tanghali, umiinit-init na rin naman na siya. Nakita niyo, ang dami mga puno-puno, ganyan. Sige, mamaya pupunta kami ng bayan kasi mamimili kami ng ingredients dun sa panghanda. Kasi sila mama, magkakatay na sila ng baboy mamaya. Laing is real! <laughs> Laing is everywhere! <laughs> Hello guys, magandang umaga. Tuba, gusto niyo ng tuba?
Dapat binidyo mo yung ano.
Tuba, ay wala na. Yaman mo na, ayan tuba eh. Gusto niyo ng tuba? Tuba in the morning. Love the Philippines. Paupo ko dito. Sa tricycle. Much better.
Walang humpay yung mga pagbibideo. Okay, hindi ako makapag-background kasi makaka-copyright ang lola mo. Inarkila nga pala namin yung video okay for 2 days.
Oh! Ayo! Oh! Teo, dito yung dapat nasasama ka, di ba? Galing kami sa bayan and nagpa-car wash kami dahil yung sasakyan, eh, grabe, akala mo saan nang galing, disyerto. Ang dami nakasulat. Linisan nyo ako, linisan nyo ako, mga ganon. <laughs> Ito yung mga kasama ko sa bayan. Sila mama kasama ko sa bayan.
Kuya Aris, kagaling-galing mo naman talaga naman sumayaw. Tingnan mo naman ang mga sayaw mo. Ikaw lang talaga nakakagawa ng mga ganyang step. Left, right, up and down. Down. Sige, <laughs> tira. Pak, um, tag. Kaya ako nga pakain-kain lang ng chichirya dyan habang kumakanta si Loida. Hindi ko talaga mailabas kasi makaka-copyright tayo.
Hi, Tyler! Hi, Tita Popot!
It's raining.
Ulan, ulan.
Ulan, ulan. Tingnan mo, Fe, oh. Oh, look at that. There's a banana ba? Si Mama. Ay, busy sila. Paano umulan nga? Naghagisan kami ng mga walis ting-ting. Ang kati. Doon banda, oh, magkakatay sila doon, oh. Kakatay sila ng baboy doon. Hello, guys. Punta kami dito sa may kabundukang bahagya. Diyos ko, wish me luck.
Dito yata kami dumaan ni Kuya Aris na eh.
Kasi magkakatay sila ng baboy. Teka ha. We're here in the bundok. <laughs> Alam niyo ba? <laughs> Tingnan niyo yung kamay ko. Nadulas ako. <laughs> Nadulas ako, guys! Oh my God! Nadulas ako. Nadulas ako. <laughs> Ang dulas naman pala dito. Tapos may kinapitan ko si Sander. Nadulas din. <laughs> Nadulas din si Sander. Ano ba yan? Nadulas na nga ako. Pinapabilis niyo pa ako.
Ito na nga, nagmamadali na, wag na na lang natin iparinig yung ngawa ng baboy at nakakaawa naman. Ang lakas kasi ng baboy, tingnan nyo, napakadami naman nila naghahawak dyan. Uso talaga ang bayanihan dito sa probinsya kapag magkakatay nga ng ganyang baboy. Pasintabi na nga sa ating mga kapatid na M. Almost 40 kg yung baboy na yan. Dapat leletsyonin kaso sabi ni Mama, lutuin na lang para mas marami kaming menu. At ang mga menu namin is kaldereta, pork mushroom, adobo at iba pa.
Handang-handa na. May trapal pa. Ito yung mga uling business ni Papay.
Bilo na din yung tinay?
Naghihiwa na sila ng mga panglulutuin.
Apat ko rin.
Yan, yung ulo ni Mama.
Asa?
Tabo.
May laman naman yung tayo ko eh.
Ayan, pork mushroom, kaldereta. This is pork umba. Oh my God. And this is igado.
Pitik yung mga pitik.
<laughs> Ang lalaki ng tiyan.
Panalo!
Si Kuya Aris lang yung maliit ang tiyan.
Oh!
<laughs>
Kuya Aris, pang-Adonis, pang-Adonis, pang-Adonis.
500, 500.
500, 500 daw sabi ni Jow.
Yung alam ko kasi pitik, <laughs> ganun eh.
<laughs>
Hindi yun.
Mamasang ang putik. <laughs>
Hindi, maganda yung dito kay Aris eh.
Ha?
Oo. Maganda yung pitik nyo eh. O kaya nga, pang-Adonis.
Ayun oh.
Paano yun? Turo mo si Kuya.
Oh, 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 oh.
Yan.
Diba? Oh, oh. Parang mababali oh.
Ayun oh, mga ganun oh.
<laughs>
Tamo.
Dance dancer.
Yan!
Ayan.
Eh.
Pang-Adonis yan eh.
<laughs>
Yeah. Yeah.
<laughs> Oh. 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 <laughs> Ang popogi, oh.
Parang ano to, sumideline talaga sa...
Guwap busy mag-prepare kasi magmimiming kami. <laughs> Nakita niyo ba to? Ito yung ano, old ano, way of preserving the food.
Ito yung mga ano ni.
Nakasabit siya dito. <laughs> Uy, crispy pata. Ay, nananalas ko na yung kagabi, ma. Oh, kita niyo to?
Ito. Ito.
Pritong bobs.
Ito ay.
Yeah, already done.
Mamaya balik ta rin ito. Tapos anuhan mo.
Pinasok mo?
Yaan mo muna siya yung ano ako.
Pwede ko naman pala i-zoom yung cellphone ko, lumalapit pa ako. Sino ba first batch?
Magdala kami
Kami.
Bilisan ninyo, magdala ng bilisan.
Sino mga naka-swimsuit?
First batch!
<laughs>
Kunin! Kayo mga first batch kayo.
Sino ba first batch?
Kami kasama din kami.
Alam mo, sa dami namin na to, nagkasya kami dito. Alam niyo yun? Sa isang kama, 15, isang kama, 10. <laughs> Okay, lalakad na kami.
Nagulong mga guys.
Magsusundo pa yun, oh, ng second batch. Guys, eto na naman kami, maglalakad na naman kami for the second time around pagpupunta sa swimming. Diyos mio, adventure to talaga. With my cousins.
Yes.
Uy, lakad sa putikan. Ganito din kami last year. Kala ko ba malapit? Malayo din pala, guys. My God.
14?
Uy.
Hello,
Guys. Okay. The putik is too much.
Ay, dami ng puta. Hi, buti ma!
Ano, magtatagalog pa. Ayan na, nakarating din kami, guys.
Buti
Ayan na. Ayan na. Hi, salamat.
Ano? Wala. Buti naman.
Come to Palo Maria Beach. Entering.
Dami.
What is that? Kenzo!
I want to wash myself.
Kenzo! Hi! Hoy! Pwede, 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 pwede.
Yun o. Bawal ang gan. Mane, isali mo ako dyan.
Ano
Diyan o. Lapag mo dyan. Bawal ang gan. Upo ka dyan. Ay.
Yung macho dancer natin. Hindi talaga ako sanay na ganyan yung macho dancer natin. Nangihihina.
Walang beer. Tingnan mo si mama mo,
Sa tiyan mo.
Ay, kinakain pala yung dikya.
kakain.
Dikya ba yan kasi? Ang tawag dyan.
Sarap yan.
Bugbog.
Kinakain nila. Kung tawagin nila bulbo, bugbog.
Nilagyan nila ng suka. Tapos kinain nila.
Bugbog, bulog.
Bugbog, bulugbog.
Ah, bulugbog.
Oh, grabe, maasim ng suka, oh.
Aso kinakain yon.
Ang sarap, Aris. Tikman mo.
Ano?
Aris, tikman mo nga.
Konti lang.
Pera ba?
Whatever.
Ano?
Already, 1, 2, 3.
Palagi ka na nanabuno. Ay, baby, sorry, sorry. Palagi na nanabuno. Kuya Kaya, sabihin ako sa'yo. Ang ikli ng buhok niya. Kinakalbo pa niya yung...
Nandun sila sa cottage yung iba yung mga thunders namin. Sarap ng tubig. Ay, ano lang siya. Sakto lang.
Kami.
Ayaw nila dito sa... Bye guys! <laughs> Tapos na ang aming miming for today's video. Eto, maglalakad na kami sa putikan. Ang linis na ng mga tsinelas namin. Subalit, mamaya dudumi na naman siya, gumukha siyang zombie.
Mabigat. Subalit datapwat.
Asa na si... Dito kayo sa harapan ko.
Maglakad ka muna, wala pang putik.
Lalakad na kami. Next year, pagbalik namin yan. Ginagawa nga pala yung mansyon namin. Joke lang, di pala amin yan.
Oh, ayan na. <laughs> Ito yung farm niya, no?
<laughs> Ito pala yung farm nga namin.
Hello.
<laughs> Inagaw. <laughs> Si Mama Uma.
Ha?
Grabe naman, balot na balot ka talaga. Wala namang araw.
Pauwi na eh.
Nye. <laughs> Pila-pila. <laughs> May mga dalang ano, kaldero. Sa likuran sila. Ayan o. Oh.
Bakal. Kawayan.
Oh, mamaya na. Antay lang.
Oy, ba't talaga sabay-sabay kayo dyan sa tulay?
Oh, wait.
Oy, stop muna.
Oh, stop muna.
Yung iba, lakad na.
Baby, lakad na kayo! Sa unahan! Diyos ko, nag-stop tuloy.
Ang matindi, umistop din sila.
Kaya, nag-stop.
Tingnan nyo, ang lalim ng ilog, rumaragasa. Oh. Oh. Sobra.
Oy, kanina sobrang dulas dito. Yun, nakatawid na kami, guys. Ah, and the adventure begins again.
Yan na naman siya.
Kami ay mamumutong.
The adventures begin.
Ano ang mamumutong?
Injuries eh.
Ang mamumutong ay magbubuko kami.
Idaan ka namin sa kalibunan.
Buko. Mio, guys. Kailangan natin ng stick para meron tayong weapon. Weapon sa mga susulpot. Oh my goding, oh my goding, oh my goding. <laughs> Ito.
Maglakad ka na, Lee. Wala nang putik, oh.
Meron akong panghawi.
Ali!
Wala na daw putik.
Ito, pagharang-harang sa akin dito, mga ahas. Sampal talaga abot sa akin ng ahas dito.
Parang aking pabagal.
Yung talbo, 10 piso isang tali.
Kay Doña Linda pala tong kamutihan dito, oh.
Yan, wala yan doon. Pupunta doon. Ayun, may
Lawak.
Wow, layo ng tinuturo, ah.
mais na yon. Yung may mais na yon, oh.
5 hektarya.
Yo, hey! Say hey!
Ayun ang yoga namin.
<laughs> Eh, tapos sa dulas ako, eh.
Hey!
Yung sa tabi.
<laughs> Nakita niyo yung mga nyog na yan. <laughs> Kalamama yan. <laughs> Pupunta kami doon kasi mamumutong. Ambot. Hingal ako.
Oy, way unod. <laughs> Yan.
Wala uhog.
Teka na, atching ako saglit.
Ah. Ah.
Matching pa oh, parang pusa.
<laughs>
Ang baho kasi ng sigarilyo ni Joe, eh.
Ta.
Nanigarilyo kasi si Jaw, alam mong allergy si ate mo.
Ayan na.
Ayan.
Alam mo!
Ah.
Naghalo yung pawis. Buko.
Wala kang pangpunas? Dala?
Wala.
Ta, di nila dapat yung tuwalya kasi si Mian yata mayroon. Siya, si hindi inom.
Yasi! Buko! Come! Dali!
Hindi.
Hindi.
Ano lang.
Parang nagla-live ka.
Doon.
Kadami naman laman. Ay, napakadaming sabaw.
Sabaw, ubusin mo kay gamot yan.
Paano nang dumi na ng...
Hanap tayo ng may laman.
Ay! Lita! Ay! Talaga naman.
Basta na isa na, kuya.
Ay, ano ba yan?
Muna doon yung may buko pa doon, Dan. Dan! Andun lang, oh.
Ah, namamasko siya sa akin. Anong umiiyak?
Tapos i-profile mo.
Sa cellphone ni Papa. May tindahan dito. Ano bibili nyo? <laughs>
Ne, pang-send mo yun sa amin mga picture natin eh. Sa messenger.
Yeah.
Sa mga messenger lang namin.
Yeah.
Pinaaluan ko eh.
Yan sa gallery.
Pinalo po. Mamaya paluin natin Ano, papaluin na natin tuloy.
Yeah.
Di si Senso. Wala man luha.
Ay, ano nangyari?
Napalo sa puwet!
Nino?
Kanyan pag umiyak.
Yeah. Yo, mame. Before going home, Diyos ko, may pahabol pa. Maligo muna daw sa ilog. Hindi na lang maligo sa banyo. May meron. Hindi na maligo sa banyo. Meron naman drum. Ay, malaki pala to. Oh my God. Meron naman drum. Meron naman tubig. Kailangan pang pumunta ng ilog. Yes. Uy, papuntang ilog. Labaw, sarap ba dyan? Anong feeling? Anong feeling mo dyan? Sarap?
Feeling malamig.
Lamig? Lamig.
Oo, nakatingin.
Hi!
Iihi daw siya. Ika? Diyan lang sa tubig. Si Arnold naman yan.
Hi guys! This is our last day here in Aurora. Kami ay bababa na ng kabundukan at kami babay na. Ha ha ha. Bye! Bye!
Bye-bye, Aurora Quezon.
Sakaya na! Oh, di ba? Busy pa siya, oh. Bye!
Okay. San Francisco, Quezon.
Nung papunta tayo dito, eh, super excited pa tayo.
Siyempre.
Hello, stop over.
Ano yung soft drink daw sila yan?
Stop over kami dito.
Magkano po isang order ng sige?
Ano eh?
Now heading back to Taguig to be continued in our part 6 of our vacation vlog.